Oh, pagkatapos?
Eh yun na nga. Sabay silang kumain ng tanghalian. Huling-huli ko sila.
Sus, para yun lang ate.
Anong parang yun lang? Masaya sila, Franco. Ang saya-saya nila. Nagtatawanan sila.
Baka naman kasi may nakakatawang pinag-uusapan.
Pero hindi dapat ganun kasaya. Kung makatawa yung babae, labas yung ngala-ngala. Yung asawa ko naman, kung makatitig sa babae, napakalagkit. Kung nakakatunaw yung tingin, baka natunaw na yung babae.
Teka muna, sila lang bang dalawang kumakain?
Hindi. Isang lamesa sila. Marami sila. Mga 8 siguro.
Oh, ang dami naman pala nila. Anong hiningit-ngit mo?
Siguradong kakuntsaba kasi nila yung mga kaopisina nila. Mga konsentidor. Saka talagang magkatapat sila sa lamesa, Franco. Magkatapat! Bakit sila magkatapat?
Diyos mio naman, ate. Baka naman nagkataon lang.
Hindi. Sinadya nila yun para magkatinginan sila. Kasi nga, may relasyon sila.
Grabe ka naman. May relasyon agad. Kumain lang ng magkatapat sa lamesa. O tapos, anong sumunod na nangyari?
Eh di pag-uwi niya ng bahay, pinagsisigawan ko siya. At bakit hindi? Eh kitang-kita ng dalawang mata ko kung paano niya ako niloloko. Sabi ko, maghiwalay na kami. Pinalayas ko siya.
<laughs> Paano siyang lalayas ikasama niyo sa bahay yung parents niya? Di ba solong anak siya? Kaya nga dun kayo tumira.
Yun na nga ang problema eh. Nakalimutan ko na hindi nga pala siya pwedeng lumayas dahil nandun yung mga magulang niya. Eh nasabi ko na, naipagsigawan ko na na maghiwalay na kami. Alangan naman bawiin ko pa. Para naman akong tanga nun, di ba?
Ay, ate. O tapos?
Tapos, ito na nga. Nag-alsa balutan kami ni Tim. Hindi man lang ako pinigilan, Franco. Hinayaan lang kaming umalis mag-ina. Alam naman niyang wala kaming pupuntahan. Ang kapal ng pagmumukha. Talagang may plano na. Magsasama na siguro sila ng babae niya.
Baka naman pinapalampas lang ang galit mo. <laughs> Para ka kasing dragon. Oh, paano ka na ngayon at si Tim?
<laughs> Hindi ko nga alam eh. Wala nga akong mapuntahan. Wala din akong trabaho. <laughs> Malay ko ba namang magkakaganito? Wala palang kwenta yung napangasawa ko. <laughs> Hindi ko na alam kung paano na kami ni Tim.
Ay, pabigla-bigla ka naman kasi ate. Sandali, kakausapin ko si Ali. Titingnan namin kung paano ka namin matutulungan.
Tawagan mo ako agad.
Ate mo? Haba ng usapan niyo ah.
Oo nga. Naglayas kasi si ate sa kanila. Kasama niya si Tim.
Ha? Bakit daw?
Nagsiselos na naman. Ewan ko ba dun? Kahit sino na lang pinagseselosan. May makita lang na kausap si Kuya Buboy, may babae na agad. Hindi naman maiiwasan yun. Siyempre, may kapitbahay na babae. May katrabahong babae.
Hindi pinigilan ni Kuya Buboy?
Ay, napuno na siguro. Bilib nga ako kay Kuya Buboy. Hindi ko nga alam paano niya kinayang pakisamahan si ate ng maraming taon. Biruin mo, noong isang buwan lang, may sinugod na kapitbahay.
Ha? Bakit sinugod?
Eh bakit daw ang igsi-igsi ng shorts kapag nagdidilig ng halaman sa harap ng bahay? Lagi daw ganoon kapag nagkakape si Kuya Buboy sa balkonahe. Gusto na niyang makipaghiwalay nun. Sinuyo lang ni Kuya Buboy.
Nasaan na sila ate at Tim ngayon?
Nung tumawag sa akin, nasa karinderya malapit sa kanila. Wala raw mapuntahan.
Kawawa naman. Lalo na si Tim. Nadamay pa yung bata. Kunin mo muna kaya, Franco. Diyan muna sila sa guest room hanggang hindi sila nagbabati ni Kuya Buboy. Wala namang gumagamit.
Ayos lang ba, Ali?
Oo, ayos lang. Dadalawa lang kayong magkapatid. Wala na kayong mga magulang. Sino pa ba ang magtutulungan kung hindi kayong dalawa?
Ali, salamat ha. Hindi naman siguro sila magtatagal dito. Sasaan ba? Magbabati din silang mag-asawa.
Sige na, sunduin mo na. Makulimlim mo. Baka umulan pa ng malakas. Wala silang masisilungan.
Sige, alis na muna ako. Han, nandito na kami.
Ate Divina! Tim, pasok! Naayos ko na yung kwarto. Pwede niyo nang idiretso yung mga gamit niyo doon.
Oh, tulungan ko lang sila magpasok ng mga gamit.
Tapos, pwede na tayong kumain. Tamang-tama, kaluluto ko lang ng pananghalian. Maghahain na ako. Punta na lang kayo sa kusina. Masarap ba, Tim? Nagustuhan mo ba ang tinola ni Tita Ali?
Opo, tita. Masyado lang po mainit yung sabaw.
Hindi na kasi masarap yan kapag malamig na. Hipan mo na lang ng mabuti para hindi ka mapaso.
Ako, Ali. Hindi mo ba ako tatanungin?
Naku ate, kinakabahan ako. Balita ko, magaling ka daw magluto.
<laughs> Hindi lang magaling. Magaling na magaling. Alam mo naman, kilala ang mga Kapampangan sa kahusayan sa kusina.
Totoo naman yan, ate. Kahit itong si Franco, magaling magluto kapag sinipag.
<laughs> Magaling ka din naman magluto, Ali. Kaya nga eto oh. Pataba ako ng pataba.
Mabalik tayo dito sa tinola.
Nako, <laughs> akala ko pa naman, nakalimutan na. Sige nga ate, anong masasabi mo sa tinola ko?
Ay, hindi dapat papaya ang inilagay mo. Sayote. Sayote ang nilalagay sa tinola.
Talaga ba?
Oo. Sabi nga dun sa napanood ko, prutas ang papaya. Bakit mo daw lalagyan ng prutas yung ulam mo na may sabaw? Eh dapat nga naman gulay. Yung sayote, gulay yon. Pero pwede na rin to. Pwede nang pagtiyagaan. Basta sa susunod, alam mo na. Kapag magtitinola ka, sayote ang hilagay mo.
Sige ate, tatandaan ko.
<laughs> Han, ako na magliligpit dyan. Magpahinga ka na.
Konti lang naman tong ligpitin. Gusto mo, tulungan mo na lang ako para mabilis matapos.
Sige, diretso agad si ate sa kwarto pagkakain, no? Di man lang tumulong magligpit ng pinagkainan. Di kaya bangungutin yun? Di pa natutunawan, matutulog na agad.
<laughs> Huy, <laughs> baliw ka talaga, Franco. Hayaan mo na. Pagod siguro. Saka syempre, heartbroken. Siguradong malungkot yun deep inside kasi hiwalay sila ni Kuya Buboy.
Uy, pasensya ka na kanina ha. Napintasan pa yung tinola mo.
Wala yun. Anong ka ba? Susubukan ko nga sa susunod. Baka nga mas masarap ang sayote sa tinola. Franco! Franco!
Oh!
Franco, si Kuya Buboy. Gusto ko daw makausap.
Hello, kuya.
Bayaw, pasensya na. Gabing-gabi, naistorbo pa kita.
Di, ayos lang, kuya.
Nandyan ba ang ate mo at si Tim? Nakituloy ba sa inyo?
Oo, kuya. Sinundo ko kanina.
Naglayas nga. Sobrang init ng ulo kaya hinayaan ko na muna. Mahirap ang suyuin kapag ganyan.
<laughs> Eh, may babae ka daw kasi, kuya.
Franco, alam mo namang hindi yun totoo. Paulit-ulit ang gantong problema namin. Alam mo naman yun, kahit dati pa. Palaging ganito, makita lang akong may kausap, kahit poste na nakapalda, babae ko na.
Naiintindihan ko, Kuya Buboy. Kabisado ko ang ate.
Salamat naman kung ganun. Oh, sa'yo na muna yung mag-ina ko ah. Mahirap kasama ang ate mo. Kapag hindi mo na kaya, ibalik mo lang dito sa akin.
O, sige kuya, hupain muna natin ang galit.
Good morning, Ate Divina. Kumusta naman ang tulog niyo?
Ay, heto. Hindi kami masyado nakatulog mag-ina.
Ah? Bakit?
Ay, napakainit, Hali. Tagaktak ang pawis namin ni Tim.
Hindi kayo nagbukas ng aircon, ate?
Nagbukas po. Kaso, nasira ko po yung remote.
Eh, paanong hindi masisira? Pinagpipindot ng pinagpipindot. Ayun, di namin mabuksan. Naiya naman akong katukin kayo kagabi.
Ah, sige ate. Ipapaayos ko na lang yung aircon para magamit niyo. Kain na kayo ni Tim. Nakahain na sa lamesa.
Ay, mabuti pa nga. Kumakalam ng sikmura ko. Tim, alika na. Kumain na tayo.
Han, kumusta ka? Hindi ka naman nahihirapan kina ate?
Yun nga sana yung sasabihin ko sa'yo, Franco.
Bakit?
Para kasi silang may katulong na mag-ina. Ako na naghahanda ng pagkain. Pagkakain nila, hindi man lang madala yung pinagkainan sa lababo. Ako pa talaga yung magpupunas ng lamesa at maghuhugas ng pinagkainan nila.
Ganun ba?
Oo, ito pa. Alam ko namang dahil bata pa, may kalikutan si Tim pero sobra. Hindi madisiplina ni ate. Kay bago-bago ng aircon sa guest room, nasira agad nung kakarating nila.
Gusto mo bang kausapin ko at pagsabihan?
Huwag na muna. Palalampasin ko na lang at may pinagdadaanan din kasi silang mag-ina. Baka dahil doon kaya ganun.
Pasensya ka na, Ali, ha?
Huwag mo akong alalahanin, Franco. Kaya ko pa.
Oh, asan kaya sina ate?
Baka nasa CR. Gising pa siguro sila. Bukas pa tong TV.
Tulog na. Patay na yung ilaw sa kwarto nila.
Ha? Eh bakit iniwang bukas lahat ng ilaw? Itong TV bukas. Yung mga electric fan dito sa sala bukas. Sayang naman ang kuryente. Sana pinapatay kapag hindi ginagamit.
Naku, Han, pasensya na ha. Hayaan mo at bukas na bukas, kakausapin ko si ate.
Franco, ano yun? Ang lakas nun ah. Parang may nabasag.
Sandali, sisilipin ko. Aga-aga eh. Ay. Han, sorry.
Bakit? Ano nangyari?
Eh, naalala mo yung figurine na binili natin during our honeymoon trip?
Oo naman. Yung couple na magkayakap. Di ba binili natin yun kasi sabi natin parang tayo? Uy, ang saya ko na bigla. Thank you ah.
<laughs> Nag-enjoy ka ba?
Sobra. Nakangiti pa nga ako oh. Ang saya pala manood ng stand-up comedian.
Nakakatawa, no? Sumakit nga yung pangako kakatawa.
<laughs> Nakaka-relate kasi tayo sa mga jokes niya. Galing nga eh. He finds humor in the most ordinary things.
O ate, gising pa kayo? Anong oras na?
Ginutom kasi kami ni Tim. Siguro naman may dala kayo kahit ano man lang dyan.
Naku, wala ate. Hindi naman namin alam na gising pa kayo.
Ay, grabe naman, Franco. Kayo lang ang kumain ng masarap? Sarili nyo lang iniisip nyo? Kanina pa kami naghihintay dito. Para kayong walang kasama sa bahay ah. Ho, at saan ka pupunta, Ali? Bakit mo ko tinatalikuran? Nagsasalita pa ako. Wala kang modo ah.
Kayo na lang ang mag-usap ni Franco, ate. Gusto ko na magpahinga.
Hoy, Franco, pagsabihan mo yung asawa mo. Nakakabastos.
Inaano ka ba ni Ali, ate? Pinakikisamahan ka nga ng maayos. Ikaw yung may problema. Kinupkup na nga kita. Kaming mag-asawa pa ang nakikisama? Pasensya na, ate. Hindi ko na kaya. Bukas na bukas, umuwi na kayong mag-ina sa inyo. Kung hindi, ay humanap na kayo ng ibang matutuluyan. Dear Love, noong gabi ding yun ay tinawagan ko agad si Kuya Buboy at ipinaliwanag ang sitwasyon. Sinundo naman niya sina ate kinabukasan. Hindi naman sa nagiging makasarili ako pero meron na din akong sariling pamilya. At ayokong masira ang magandang pagsasama naming mag-asawa dahil kay ate. Sana lang ay matuto na rin si ate. Hindi naman mahirap habaan ng pasensya kung ang tao ay marunong umunawa at may konsensya.
Pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
BASIC! <laughs>